Pupunta kami sa supplier. Supplier ko ng milktea kasi naubos ang stocks. Medyo pinapainit ko lang ng konti yung motor. Ay, medyo kakagising ko lang. Init pa.
Dito nga ay nag-order na nga ako ng mga bibilhin ko at medyo dinamihan ko na kasi ang hirap magpabalik-balik. Sobrang init and gastos din sa gaas.
So, ayun guys, nag-aantay na lang ako ng order. Binibilang pa kasi yung barya na binayad ko. Ay, tig 20 lang naman yung 2,000. Saglit lang naman siya. Antayin ko na lang dito. Init ngayon, sobra. Tigyawat, dami tigyawat. Ayoko naman bukas mamili kasi, di ba? Baka mamaya, sobrang ano na, wala na talaga madaanan kasi fiesta na bukas. Kaya ngayon ako namili ng supplies. Tiyaga-tiyaga lang guys, wala pa kasi ako nakahanap na talagang locations ko eh. I mean, wala pa talaga kasi ako nahanap na location ko na pwede ako makapagtinda. At the same time kasi nag-aalaga ako ng anak ko. So, ayun, sa bahay lang for a while. Pero pag nakahanap naman ako ng location na pwede na akong tumira doon at mag-apartment, di go lang, di ba?
Alright, ito na nga guys ang ating in-order. And bubuksan ko na siya ngayon. Hindi ko na na-videoan kasi yung pag-uwi namin. Sabi ko, bumili ako ng isang flavor ng ibang brand. Itatry ko, baka mas masarap siya kesa dun sa ginagamit ko. Itatry ko siya ngayon. Yung lahat ng binili ko is worth 3,000 pesos.
Oh.
Ito na nga guys, at tinimpla ko na nga itong isa kong flavor, yung bago kong biniling flavor ng strawberry. Kasi yung una ko natikman, yung una kong flavor, hindi ako nasarapan sa kanya. Kaya sabi ko mag-try ako ng ibang brand. Kaya ito, bumili ako ng panibago. Kaya susubukan ko to. At syempre, kailangan ko rin talaga siyang tikman para makapag-adjust ako ng sugar and cream ko. Kasi meron mga flavors, meron mga powder na matamis na siya. Kaya kinukontian ko na lang yung sugar na nilalagay ko. So, yun lang.
So, ito na, titikman ko na. Ayan. Mas matamis siya dun sa dati kong brand. At mas makrimi siya. Wala siyang yung, akala ko, ang iniisip ko kasi pag strawberry medyo maasim-asim. So siguro, nasanay ako na pag umiinom ako ng fruities, yung fruity, eh, maasim-asim. So ito, hindi. Matamis lang siya. Matamis na makrimi. So, yun lang. Di-display ko na din tong mga bago kong order and that's it. Thank you. Bye-bye.